Hello guys. Ah, ngayong panahon ngayon, ah, Holy Wednesday, Linggo, mahal ng mahal na araw, Holy Week ngayon. Dapat lahat tayo magtika. Ating gunitain ang ating Panginoong Hesu Kristo na ipinako sa krus, namatay dahil sa ating mga kasalanan. Makikita nyo na habang nagdurusa ang ating Panginoong Hesu Kristo, kahit na wala siyang kasalanan, hindi siya pumatay, hindi siya nagnakaw, pero merong sa kaliwa, sa kanan niya na mamamatay tao at magnanakaw. Pero ang sinisigaw ng mga tao ay ipako sa krus si Jesus. Parang itong panahon ng mahal na araw, itong pagtitika, nakikita ko sa mga ganyang klaseng tao, yung mga D D S, yung mga Didilis, yung mga dutae, na nagsisigawan silang lahat. Pag pumasok ka sa live nila, sasabihin, pag sinabi mo, ah, maka-B B M ako, sasabihin kagad nila na, ah, ikaw, ano ka, bangag ka. Kahit hindi ka naman nag-a-addict, sinasabihan kang bangag. Kahit mag, mag-drug test kaming dalawa, ako, pasi, ano, negative ako na hindi talaga ako nagdodroga. Kasi yan ang utos sa amin ng aming butihing ama, ang aming tatay, ang aming mga magulang na say no to, to drugs. Kasi yung droga, yan, yan ang sisira sa iyong kinabukasan. So, lahat kami magkakapatid, nagtapos ng aming pag-aaral ng college na walang droga. Iniiwasan namin lahat na magkakapatid yung droga na yan kasi yan ang sisira sa inyong kinabukasan. Pero pagpasok mo sa live ng mga D D S na mga, ng mga walang kwentang tao na yan, sasabihan ka nila ng bangag. Hindi ka naman nagdodroga. Sasabihan ka nilang walang alam. Samantalang kung tutuusin, ako college graduate ako, Bachelor of Science in Commerce, major in Accountancy, Civil Service Professional, passer ako. Tapos pagsasabihan ka ng mga D D S na mga walang pinag-aralan, na wala kang alam. Ganyan din ang sinisigaw ng mga D D S sa mga na pinapatay ni Duterte, mga pinapatay ni Duterte, na yan, mga, ano yan, kriminal yan.
Mga gumagamit na ng droga yan, pero wala naman silang ebidensya. Kasi kung, kung may ebidensya sila, mag-file sila ng kaso sa husgado. At patunayan nila sa husgado na tama yung mga accusation nila. Kamukha ng mga gina, ng ginawa kay Hesu Kristo nung, nung mahal na araw na habang pinahihirapan ang ating Panginoong Hesu Kristo, sinasabihan siya ng mga tao na ipako siya, ipako siya kahit hindi siya kriminal, hindi siya magnanakaw, hindi siya pumatay ng tao. Pero ang akusasyon ng mga tao ay ipako sa krus ang ating mahal na anak ng Diyos na si Hesu Kristo. Ito ay nagsisimbolize lamang ng mga taong katulad ng mga Dude, Duterte, na mga walang kwentang tao. Kayo mga Duterte kayo, manang-mana kayo sa inyong poon na si Duterte. Duterte is a fraud, a thief, and a murderer. Pag pumasok ka sa mga sa mga sa mga kuta ng mga D T, D D S, sasabihan ka nila ng masasama na sasabihan kang bangag, sasabihan kang walang alam, pero wala silang proof, puro hearsay. Meron na silang desisyon. Sisirain na yung pagkatao mo nang walang basis, without basis. Manang-mana sila sa ama nilang si Duterte na pumapatay ng tao nang walang basihan, nang walang, walang evidence na yung pinapatay nila ay mga hindi kriminal. Dahil yung mga pumapatay ay naghahanap lamang ng reward. So, ako, nagpapasalamat ako na nasa I C C na si Duterte. Ngayon, nakamit natin ang katarungan sa mga injustice ni Duterte. Ngayon, mahal na araw, makikita natin na kahit yung mga, mga bumabatikos sa ating Panginoong Jesus na nagsasabi na ipako siya sa krus kahit walang kasalanan ang ating mahal na Jesus, Hesu Kristo, na wala siyang kasalanan, na hindi siya mamamatay tao, hindi siya magnanakaw. Pero Gusto ng mga tao at isinisigaw ng mga tao na ipako sa krus. Okay, pinako si, si ang ating Panginoong Hesu Kristo sa, sa krus. Siya ay namatay. Pero sa ano, dahil sa ang ating Panginoong Hesu Kristo ay anak ng Diyos, after three days ay nabuhay muli. So, sa ating panahon ngayon, ang ating ang, ang mahal na araw ay nung panahon ni Duterte, pinagpapatay niya yung mga tao without due process, without court decision. Wala man lang, wala man lang uh, humahadlang sa masamang gawain ni Duterte. Even yung gusto niya mangyari na ibigay ang Pilipinas sa China, maging ano tayo, uh, province of China. Walang kumukontra. Walang check and balance. Pero mabuti na lang at may isa tayong uh, pinuno, senador na nag-file sa I C C para matapos na, tuldukan na, magkaroon na ng katapusan ang kasamaan ni Duterte. Because Duterte is a thief, a fraud, and a murderer. And also, Duterte has a guns. Ginagamit niya ang D D S, Duterte Death Squad. Death, Duterte Death, Death Squad na pumapatay ng mga tao. Duterte has a goons. May mga ano siya, death squad siya, di ba? Uh, and gold. Ginagamit niya yung reward system para matuloy ang kanyang balak na ipalaganap ang pagpatay sa buong Pilipinas. Kaya Duterte has a guns, goons, and gold. Dahil yung gold na yan ay ang ating seven trillion pesos na inutang ni Duterte na ang mga, ang mga Pilipino ang magbabayad. Pero ang makikinabang ay si Duterte. Si Duterte na protector ng mga land, ng mga drug lords. So, ngayong panahon ng mahal na araw, magkakaroon tayo ng katarungan dahil nasa I C C na si Duterte. Maraming salamat po.